Nananatiling matatag ang supply ng presyo ng bigas dito sa ating bansa sa kabila ng papalapit na lean months o mahinang ani o kaya ay produkto sa naturang mga buwan. Sa isang pahayag nga ay sinabi ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na resulta ito ng magandang ani ng bigas sa unang parte ng taong kasalukuyan. Dahil dito ay mananatili pa rin sa 45 kilograms ang kada kilo ng 45 pesos ang kada kilo sa presyo ng bigas sa merkado dito sa ating bansa. Kaya walang dapat na ipag-alala ang publiko. Buo rin ang loob ng Department of Agriculture na maabot ang kanilang ahensya ang target na 20.4 metric tons ng local production ng bigas para sa taong 2025. Batay nga sa latest information ng Philippine Statistics Authority, nagkaroon ng pagtaas sa produksyon ng bigas sa ating bansa. Sa unang quarter ng taong ito pa lamang, mga kabombo, ay nakita na ng pag-angat. Tiniyak naman ni De Mesa na patuloy na gumagawa ng hakbang ang Department of Agriculture upang maging abot kaya ang presyo ng bigas dito sa Pilipinas. Pinalalakas din ng ahensya ang kanilang mga programa para naman sa mga magsasaka na layuning pataasin pa ang kanilang mga kita. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Assistant Secretary Arnel de Mesa.
Maganda yung harvest natin nitong first 4 months. Yung kabuuan ng dry season, maganda yung harvest natin. At barring any major weather disturbance hanggang end of the year, we're expecting to still hit yung ating target for the year na 20.4 million metric.
Bahagi yan, mga kabombo, ng mga pahayag ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, tagapagsalita ng Department of Agriculture.